Mga ka-T-Recap, ready na ba kayo? Sisimulan na natin. Ang chapter one hundred fifty-three one hundred fifty-five ng Second Great War and the Post-War Arcs. Dito mas lalong umiinit ang laban, mas lalong lumalalim ang misteryo, at mas lalong nabubunyag ang mga sikreto na magpapasabog sa isip nyo. Walang bibitaw mga gar. I-ready nyo na snacks nyo, i-full volume nyo na yan, at sabay-sabay nating alamin kung sino ang mananalo sa matinding bakbakan na magaganap.
Sa Sage Realm, nagising si Gang Mansok at nakita na ang kanyang dating guro sa taekwondo, si Sujin, ay buhay at maayos pa. Pero, hindi siya ganap na maayos, dahil ang may dala ng Pandora ay tila nagkakaroon ng isa pang mental breakdown habang binibigkas niya ang dalawang salita, South Korea. Hindi kalayuan, ang mga mamamayan ng Or ay sa wakas ay nailibing na ang kanilang dating nahulog na hari na si Miho. Matapos magbigay ng kanilang respeto, ang hukbo ay naghahanda para sa digmaan. Samantala, napansin ni Uma na si Mori ang tunay na hari ng unggoy ay nagbago mula nang huli silang magkita. Habang nasa itaas ng kalangitan ng Sage Realm, inutusan ni Arden ang kanyang hukbo na ituon ang kanilang atake kay Mori. Parehong nagmabalisa ang hari ng unggoy at ang unang prinsipe ng Natak. Ginamit ni Arden ang kanyang Sky Whale upang bilangin ang bilang ng mga puwersa ni Mori, at umabot ito sa humigit kumulang labinlimang daang mandirigma. Samantala, ang sariling hukbo ni Arden ay umabot sa isandaan at limampu't walong libo't siyam na raan. Sa sandaling iyon, nagbigay si Arden ng utos na wasakin ang mga rebelde, at naghahanda si Mori na salubungin sila gamit ang kanyang Ruyi Jingo. Ang hari ng unggoy ay mahika na umiikot sa kanyang staff at inuutusan itong lumaki. Lumawak ito at lumipad mula sa kanyang kamay. Sinubukan ni Arden na salubungin ito gamit ang na-reform na Hyunmo Hammer, ngunit wala itong nagawa upang pigilan ang momentum ng Ruyi Jingo, habang ito ay tumchuan s sa kalangitan at umabot sa space. Ang resulting na atake ay nagawang sirain ang limang porsyento ng hukbo ni Arden, ngunit mayroon pa rin siyang higit sa isang daang libong Nephilim sa ilalim ng kanyang utos. Inutusan ng unang prinsipe ng Natak na labanan ang mga rebelde gamit ang kanilang bilang, iniisip na ang kanilang malaking hukbo ay agad na magwawasak sa hari ng unggoy. Pero, may mga trip si Mori. Ginamit niya ang Monkey King clone technique upang paramihin ang kanyang sarili ng isang daang beses. Pagkatapos nito, isang daang Ruyi Jingo ang lumipad patungo sa kalangitan at muli sa outer space bago inutusan ni Mori na palakihin ang bawat isa sa kanila. Ang barrage ay nag-iwan sa lahat sa larangan ng digmaan na nakatulala. At nang humupa ang alikabok, nakatanggap si Arden ng nakakabahalang ulat mula sa Sky Whale. Tawagin itong isang absolute clinic o isang total anticlimax, isang bagay ang sigurado, nawasak ni Mori ang siyamnapu't walong Porsyento ng mga puwersa ni Arden at mayroon na lamang siyang tatlong libo't dalawampung Nephilim na natitira sa kanyang hukbo. Napansin ni Uma kung paano naging ganap na unit ang hari ng unggoy, na sinasabi ni Mori na hindi siya ang hari ng unggoy, siya ay, well, Jin Mori. At hindi pa siya tapos sa pagluluto. Kaagad pagkatapos sirain ang halos lahat ng hukbo ni Arden ng mga higanteng Nephilim, itinutok ni Mori ang kanyang mga mata sa tatlong prinsipe ng Natak. Nagsummon siya ng vortex upang magtipon sa itaas ng mga Diyos na magkakapatid at ginamit ang Thunderbolt, hintuan upang pasabugan ang mga prinsipe ng isang libong kidlat. Si Arden, Lot, at Jwala ay hindi makagawa kundi magngalit ng kanilang mga ngipin habang pinapalo sila ni Mori. Gayunpaman, nagpakita si Arden ng laban sa kanya at sa huli ay nagawang makaalis mula sa salvo. Ngunit, sa sandaling ito, natuklasan niya na ang kanyang dating mahusay na hukbo ay halos nawala na. Tanging zero point two na porsyento ng kanyang Nephilim ang natitira. Ang mga rebelde ay may kalamangan na ngayon. Well, hindi talaga. Sa parehong sandaling iyon, natuklasan ni Mori na si Lot ay nag-teleport sa kanyang tabi upang subukang saktan siya. Ngunit, dumating si Beck at pinigilan ang atake ni Lot gamit ang kanyang baseball bat na pinapagana ng hari ng mga baka. Gumana ito, ngunit nabasag ang baseball ni Beck mula sa impact. Isang split second mamaya, tinawag ni Jwala si Lot na lumayo kay Mori at Beck, habang siya ay nagsummon ng isang malaking alon ng lava upang lumunin ang lahat sa lupa. Sa kabutihang palad, nandyan si Ilpyo upang iligtas ang lahat. Hinawakan ng Nine-Tailed Fox ang lupa at nagsummon ng isang haligi ng apoy upang magsilbing pader sa pagitan nila at ng alon ng lava. Pagkatapos nito, nagkaroon ng matinding laban, habang ang mga mamamayan ng Ore ay nagpatuloy na makipaglaban sa natitirang Nephilim sa lupa. Ang mga unggoy ay tumalon at sinuntok ang mga anghel na may maputlang mukha sa kanilang walang emosyon na mga mukha, habang ang mga natitirang mandirigma ng baka ay gumagamit ng kanilang mahika upang pasabugan ang mga higanteng nilalang gamit ang mga mini-explosions. Kahit ang mga dragon at si Hati ay nagbigay ng kanilang kontribusyon. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ang ilang mga ranggo ng mga mandirigma ng unggoy ay pumalibot kay Mori at nagpasya na protektahan ang kanilang tunay na hari sa anumang halaga. Sinabi ni Beck kay Mori na kahit na siya ay naging ganap na halimaw, ang kanyang clone technique ay naglalagay pa rin ng strain sa kanyang katawan. Kaya, sinabi ni Beck kay Mori na mag-focus sa pamumuno sa hukbo sa ngayon sa halip na pumunta sa frontlines. Patuloy ang laban, at nakita natin si Mabora na gumagawa ng isang sweeping high kick na talagang pumutol sa Achilles heels ng isa sa mga Nephilim. Samantala, ginamit ni Jiyonggi ang kanyang trench coat upang tapusin ang trabaho at itusok ang nabasag na anghel sa kanyang puso.
Sa ilang distansya, nagtataka si Dewi kung sila ay naging mas malakas matapos maalis ang kanilang mga seal ng Chariot. Sa tingin ni Mira, hindi ito totoo. Para sa kanya, hindi dahil sila ay naging mas malakas, ang mga ranggo ng kaaway ay nabawasan na sapat upang makapagsagawa sila ng isang opens iba. Gayunpaman, nagtataka siya kung ang dahilan kung bakit naglagay ang mga Diyos ng seal sa kanila sa unang lugar ay dahil natatakot sila sa kung ano ang magagawa nila sa kanila. Nakita natin si Ryoryo na nahahadjes pabalik sa gitna ng larangan ng digmaan. Sinubukan ng isang Nephilim na tapakan siya tulad ng isang ipis. Naghanda si Ryoryo para dito, ngunit nagulat siya nang malaman na nakaligtas siya sa atake. Nakita pa niyang nakasuot siya ng parehong kasuotan tulad ng hari ng unggoy nang buksan niya ang kanyang mga mata. Tumingin si Ryoryo sa paligid at nakita na si Mori ay nagbibigay ng suporta sa hukbo ng unggoy, habang ipinapadala niya ang kanyang Yoibo armor upang protektahan ang kanyang mga tao mula sa Nephilim. Pinapalakas nito ang depensa ng kanilang hukbo, ngunit may isang problema, nag-iiwan si Mori ng sarili niyang bukas para sa atake sa tuwing ipinapadala niya ang kanyang Yoibo armor upang protektahan ang kanyang mga tao. Well, napansin ito ni Sujin, at nalaman natin ang dahilan kung bakit siya muling naging mentally unhinged. Ito ay dahil nakita niya ang kanyang tunay na target, si Jin Mori. Ang may dala ng Pandora ay hindi nag-aksaya ng oras upang makuha ang hari ng unggoy, habang inactivate ni Sujin ang Pandora's Curse Phase two bago sumugod kay Mori at sinuntok siya ng isang supersonic flying kick. Nagulat si Mori, na nagdulot sa kanya na hindi maayos na ipagtanggol ang kanyang sarili gamit ang kanyang Yoibo armor. Napansin niya ang isang malaking hiwa na nabuo sa kanyang kaliwang balikat, habang sinubukan niyang makipaglaban kay Sujin. Ngunit, naputol ang kanilang pagkikita nang makialam si Arden at ikinulong silang dalawa sa loob ng isang higanteng bato. Sinubukan ng unang prinsipe ng Natak na durugan ang kanyang dalawang kaaway sa loob nito, ngunit sa huli ay winasak nina Sujin at Mori ang bato gamit ang kanilang pinagsamang lakas. Hindi nagpatinag si Arden. Sa pagkakataong ito, nagsummon siya ng golem upang atakihin si Sujin at ang hari ng unggoy. Sinubukan ng Stone Giant na bigyan si Mori ng isang right straight, ngunit sinalubong ni Mori ang kamao nito gamit ang kanya at pinigilan ang atake. Gayunpaman, ang pagtatangkang ipagtanggol ni Mori sa golem ay nagdulot ng strain sa kanyang katawan, habang ang sugat na ibinigay ni Sujin ay nagsimulang dumugo. Sinamantala ito ni Arden at nagsummon ng isa pang underling na tinatawag na Golem Fafa, na isa pang Stone Giant na sampung beses na mas malaki kaysa sa unang isa. Halos tamaan si Mori nang ipadala ni Golem Fafa ang isang gargantuan na right straight patungo sa kanya. Ngunit nag-isip si Mori at nagsummon ng kanyang Ruyi Jingo upang ipagtanggol laban sa kamao ng halimaw.
Gayunpaman, ang golem ay sapat na malakas upang ipadala si Mori at ang Ruyi Jingu ng ilang metro pabalik at patungo sa isang cliff face sa distansya, ngunit nalaman natin na ang depensa ng hari ng unggoy ay nananatiling matatag. Nahihirapan si Mori na panatilihin ang bigat ng golem sa kanya. Pagkatapos ay nag-strain siya at ginamit ang Ruyi Jingu upang literal na basagin ang mga batas ng pisika at gamitin ang kanyang magical staff upang itaas ang golem. Samantala, si Sujin ay sumisilip mula sa likuran ni Arden at sinuntok ang unang prinsipe ng Natak gamit ang isang superb question mark kick. Ngunit, madaling na-block ito ni Arden, habang sinasabi ni Sujin na itigil ang pakikialam sa kanyang laban-laban kay Mori. Tungkol kay Mori, inutusan niya ang kanyang magical staff na lumaki. Gumawa ito at nagtatapos sa pag-ukit kay Golem Fafa. Sa parehong oras, tumakbo si Mori sa haba ng Ruyi Jingu bago inutusan itong muling lumaki. Pagkatapos ay tumalon siya sa hangin na may hawak na staff bago natagpuan ang kanyang mga target, si Arden at Sujin. Sa split second na kinakailangan upang makita sila, inutusan ni Mori ang Ruyi Jingu na muling lumaki, at bumagsak ito sa dating Nox Bishop at ang unang prinsipe ng Natak. Ngunit, hindi pa siya mabilis na sapat. Dahil sa parehong sandaling iyon, nagulat si Mori nang makita si Sujin na lumitaw sa likuran niya, kasunod si Arden na may hawak na Hyunmo Hammer sa harapan niya. Ang hari ng unggoy ay natigilan. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa puntong ito. Ngunit, sa swerte, lumalabas na si Arden ay nag-target kay Sujin gamit ang kanyang martilyo. Ibinagsak niya ito kay Sujin at inalis ang kanyang kwintas, na talagang isang tool na tinatawag na Eternal Binding Orbs. Pagkatapos ay ginamit niya ang mga orbs upang ikulong si Sujin sa isang magical cage. Napansin ito ni Mori at tinanong kung bakit hindi lang ginamit ni Arden ang mga orbs sa kanya, na sinasabi ng unang prinsipe ng Natak na ang hari ng unggoy ang unang tao na kailanman ay napatunayan ang kanyang sarili na katumbas ni Arden pagkatapos ng libu-libong taon. Ayaw niyang makialam si Sujin sa kanilang duelo. Sumasang-ayon si Mori sa damdamin ni Arden. Kaya, nagsummon siya ng kanyang Ruyi Jingu mula sa ilalim ng lupa at ito ay umangat upang lumikha ng isang platform para sa kanila na daan-daang talampakan sa itaas ng mga guho ng Orc Kingdom, ang entablado kung saan magaganap ang kanilang duelo ng walang sagabal. Sa lupa, ginagamit ni Mira ang kanyang espada upang labanan ang isang Nephilim. Sa lahat ng oras, napansin niya na si Mori ay malayo mula sa kanilang kinaroroonan, na nagdulot sa kanya na hindi mapansin na ang kanyang kalaban ay sinusubukang tapakan siya. Bahagyang nakapagdepensa si Mira at ang isa sa mga mandirigma ng baka ay tumulong sa kanya sa pamamagitan ng pagpapasabog sa mukha ng Nephilim.
Gayunpaman, ang buong karanasan ay nag-iwan kay Mira na nag-iisip na mayroon pa siyang mahabang daan bago niya maituturing ang kanyang sarili na isang wastong swordswoman. Si Dewi, sa kanyang sariling laban-laban sa Nephilim, ay nakaramdam ng parehong paraan at nagpasya ang Karate Master na babalik siya sa mga batayan upang higit pang hasain ang kanyang mga kasanayan. Ngayon, habang nangyayari ang lahat ng ito, ang natitirang mga pari ng Nox tulad nina Axley at Sakgat ay nagde-deliberate kung ano ang susunod nilang gagawin. Alam nilang sila ay isang grupo ng mga scrubs kumpara sa mga mandirigma sa larangan ng digmaan, kaya't iminungkahi ni Axley na umalis na lang at bumalik sa Nox H Q. Gayunpaman, hindi mapigilan ni Axley na tumingin sa huli kay Dewi bago sila umalis. Sinabi niya sa kanyang sarili na balak niyang harapin ang Karate Master sa oras na iyon, na alam na si Dewi ay magiging problema sa hinaharap. Ngunit, sa huli, pinabayaan niya ito at pumili na umatras kasama ang iba pang mga pari. Samantala, tinitingnan ni Mabora ang lawak ng larangan ng digmaan ng ikalawang dakilang digmaan. Nakita niyang nananalo ang kanilang panig at pinaghihinalaan na malapit nang matapos ang digmaan na ito. Ngunit, masyado siyang maaga sa kanyang pahayag, dahil nagsimula nang gumalaw ang Sky Whale sa kalangitan nang siya ay tumingin dito. Sa Nox H Q, nalaman natin na ang kulto ay nasa masamang kalagayan. Ang mga nakatakas na hukom ay nagdulot ng kaguluhan sa kanilang base, habang ang mga sumasamba ay nag-uulat sa lahat na halos lahat ng kanilang mga tagasunod ay patay na maliban sa mga kasalukuyang nasa Sage Realm. Sa katunayan, ang ilan sa mga sumasamba ay umalis na sa kanilang pwesto. Narinig ni Mandayak ang ulat na ito at sinabi sa natitirang mga miyembro ng Nox na siya ang baalang humarap sa problema. Sa ibang bahagi ng base, si Judge S at O ay kakatapos lang sirain ang isang pluton ng mga sumasamba. Pagkatapos ay nakatagpo sila ng isang nakasil na pinto at natagpuan ang isang kakaibang bagay nang buksan nila ito, may isang ganap na bagong God of High School Tournament na nagaganap sa malalim sa base ng Nox. Habang nangyayari ito, natagpuan ni Judge P si Park Mujin at Angnyo. Iniulat niya na lahat ng iba pang mga hukom ay nakatakas mula sa pagkakabihag at tinanong si Mujin kung ano ang dapat nilang gawin kay Jin Taejin. Sa kasalukuyan, si Mori's grandpa ay nakatali pa rin sa loob ng kanyang selda. Gayunpaman, nananatili siyang matatag at sinabi kay Mujin na kung papatayin siya, mas mabuti na niyang gawin ito at itigil ang pagyuyukay. Sumasang-ayon si Angnyo na dapat nilang patayin si Taejin sa oras na iyon, ngunit sa huli ay tumanggi siya nang maalala niyang nangako siyang muling pagsamahin si Taejin kay Mori. Nagiging masama si Mujin at sinabi kay Angnyo na hindi naman siya nangako kay Mori na muling pagsasamahin si Taejin ng buhay. Sa sandaling iyon, itinaas ni Mujin ang kanyang kamay at naghahanda na pasabugan si Taejin ng enerhiya.
Ang Renewal Taekwondo Master ay simpleng sinabi kay Mujin na isara ang kanyang bibig at tapusin na ang trabaho, ngunit may iba pang plano si Mujin. Sa halip na patayin si Taejin, pinanatili niya itong buhay sa kanyang selda umaasang magagamit niya ang matanda bilang bargaining chip upang mapanatili si Mori sa ilalim ng kanyang kontrol. Upang gawing mas masahol pa ang mga bagay, pumasok si Mandaek sa silid kasama si Judge R. Nakita ni Judge Q ang kanyang dating kakilala at naghahanda na makipaglaban, ngunit hindi sila naroon para sa isang pagsasample. Sa halip, ginamit ni Mandaek ang kanyang Divine Judgment ability upang mag-summon ng isang Nephilim na bumagsak sa gitna ng soul. Nakita ito ni Mujin at nagkomento kung gaano siya ka-on-trick pony si Mandaek sa paggamit ng parehong teknik ng paulit-ulit. Gayunpaman, sa ibang lugar, may isang pari ng Nox na tumitingin sa isang mural sa kisame at nagsasalita sa kanyang sarili. Binanggit nila na ang propesya ay malapit nang matupad, ang propesya na nagsasaad na magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Diyos, ng Diablo, at ng sangkatauhan. Tinatawag itong Ragnarok. Sa Sage Realm, nagharap sina Mori at Arden sa isa't isa. Bago sila maglaban, ipinaalam ni Arden kay Mori na ang Sky Whale ay na-program upang mag-self-destruct tuwing siyamnapu't limang porsyento ng kanyang hukbo ay mapapatay. At dahil si Mori ay nakapagpadala na ng ninety-nine point eight na porsyento ng mga Nephilim sa Afterlife, ang mga sistema ng Sky Whale ay nag-prime na upang sumabog sa sandaling iyon. Ipinaalam ni Arden sa kanya na mayroon silang sampung minuto upang ayusin ang mga bagay bago ang buong Sage Realm ay masira. Ngunit, hindi parang nagbabanta si Arden kay Mori gamit ang impormasyong ito. Sa kabaligtaran, ginagawa niya ito bilang isang courtesy sa isang karapat-dapat na kalaban. Tinanong ni Mori si Arden na kung ang Sky Whale ay sumabog, siya at ang natitirang hukbo ng Heavenly Realm ay masusunog din sa apoy, ngunit ipinaalam ni Arden sa kanya na mayroong safeguard na magpapahintulot sa kanya at sa kanyang mga kaalyado na mag-teleport palayo sa Sage Realm sa sandaling sumabog ang Sky Whale. Pagkatapos, sa isang sandali ng purong respeto, sinabi ni Arden kay Mori na ito ang unang pagkakataon na siya at ang kanyang hukbo ay kailangang gumawa ng ganitong hakbang laban sa kanilang kaaway. Sa nakakagulat na paraan, napansin ng unang prinsipe ng Natak kung paano nananatiling kalmado ang hari ng unggoy sa lahat ng ito. Tinanong niya kung bakit kalmado si Mori, na sinasabi ng hari ng unggoy na ang sampung minuto ay higit pa sa sapat para sa kanya upang ayusin ang mga bagay. At pagkatapos, lahat ng taya ay naalis, habang sinuntok ni Arden si Mori ng isang uppercut na sinundan ng isang overhand right.
Ang impact ng kanyang mga suntok ay napakalakas na nagwasak ito sa lupa sa ilalim nila. Ngunit, ang hari ng unggoy ay tila hindi ito pinapansin, habang sinasalubong niya ito ng isang gut shot na mararamdaman kahit sa vacuum ng space. Ngunit, pinatunayan ni Arden na mayroon siyang laban sa kanya. Habang pinanatili niya ang kanyang mga paa sa lupa sa kabila ng malakas na hit ni Mori. Ang unang prinsipe ng Natak ay nagmayabang tungkol sa kanyang katawan na gawa sa isang elemento na tinatawag na Barbardium, at kung paano ito sapat na malakas upang tiisin kahit ang atake ng isang Diyos. Well, agad na pinatahimik ni Mori si Arden nang ang hari ng unggoy ay sinuntok siya ng isa pang malinis na body shot na nagpalabas ng hangin mula sa kanya.